Mga kabombo at Star Nation, natapos na nga ang ginanap na awarding ceremony sa Gabi ng Parangal para sa Metro Manila Film Festival 2023. Itinanghal na Best Picture at Best Screenplay ang pelikulang Firefly. Nakamit ng bida rito na si Euwenn Mikaell ang Best Child Actor Award. Nakuha naman ng pelikulang Gomburza ang second Best Picture at nag-uwi pa ito ng pitong parangal, kabilang na nga ang Best Actor para kay Cedric Juan at Best Director naman para kay Pepe Diokno. Apat na awards naman ang nakuha ng horror film na Mallari, kabilang ang third Best Picture at Best Supporting Actor naman para kay JC Santos. Narito naman ang buong listahan ng mga nagwagi. Ang Best Picture nga na nakuha ng Firefly, ang second Best Picture naman na Gomburza. Third Best Picture naman ang pelikulang Mallari, habang fourth Best Picture naman ang When I Met You in Tokyo, habang Best Actress naman si Vilma Santos ng pelikulang When I Met You in Tokyo. Nakuha rin ng Best Actor na si Cedric Juan ng Gomburza at Best Supporting Actress naman si Miles Ocampo ng pelikulang Family of Two. Best Supporting Actor nga si JC Santos ng pelikulang Mallari, habang Best Child Performer naman si Euwenn Mikaell ng Firefly. Best Director naman ang nakuha ni Pepe Diokno ng Gomburza na pelikula. Habang nakuha naman ng Firefly ang Best Screenplay, habang Best Cinematography naman ang pelikulang Gomburza. Nakuha rin ng Kampon ang Best Editing, habang Best Production Design naman ang pelikulang Gomburza. At nakuha rin ng pelikulang Mallari ang Best Visual Effects, habang nakuha naman ng Fingalikin na pelikula ang Best Original Song na by Eugene Domingo na Becky and Badette. Best Musical Score naman ang pelikulang Mallari at Best Sound Design naman ang pelikulang Gomburza. Habang Best Float naman ang pelikulang When I Met You in Tokyo. Habang Gender Sensitivity Award naman ang nakuha ng pelikulang Becky and Badette. Ang Gat Puno Antonio J. Villegas Cultural Award ay tinagurian naman o ipinarangal naman para sa pelikulang Gomburza. Habang ang Fernando Poe Jr. Memorial Award for Excellence naman ay iginawad para sa pelikulang When I Met You in Tokyo. Habang ang pinakahuli naman na Marichu Vera Perez Maceda Memorial Award ay iginawad naman kay Lily Monteverde ng Regal Films.